Yan mga idol, nandito na naman tayo sa sapa. At syempre, maraming maraming salamat sa kwan lahat sa patuloy na suporta mga lodi. Naku, sana hindi siya umulan. Yan, dahil makulimlim ang ating kalangitan. Okay, nalay tayo ng labas ngayon dahil ang dami pa natin ginawa sa bahay. Kaya, ito, ano, ulan na. Oh, yan lang tayo. Ayun, ang baba dyan. Oh. Oh. Ulan na siya. So, ang gagawin natin? Tignan natin kung tutuloy niya. Ay, yan, syempre, maraming maraming salamat ulit mga idol sa patuloy na suporta. Tayong fishing na naman. Siyempre, syempre, syempre. Yan. Ingat-ingat at tatambay lang natin saglit. Tambayan natin saglit kung paano. Ulan na nga to. Abutan na tayo ng ulan. Yan. Ulan na. Yan na nga. Tago muna tayo. Magtago, magtago, magtago. Yan, standby, standby lang, standby. Yan mga idol. So may payong tayo. May payong tayo. Tapos maglalatag pa rin tayo. Latag pa rin kasi. Sayang yung oras. Bahala na kung sino kakagat. Diba? Bahala sino kakagat mamaya. Basta ilatag natin. Maulan lang, maulan. Oh. Natin kung anong kakagat. Medyo lilim naman tong lugar ko. Ito lang. Yeah. Yan. Medyo humihinto na. Tingnan natin kung paano ang kwan niya. Rotation niya. Hmm. Yan, yan. Tumigil ka. Masaya. Masaya tayo. Yan. Yan. Latag pa rin, latag pa rin. Ano paano eh. Ayun. Yan, medyo nawawalang ulan. Hmm. Latag pa rin tayo.
Timban lang natin. Pero pag ganito maulan mga idol, mahirap sa tilapia ngayon. Pag ganito maulan. Tambahan na lang. Tambahan pagka may kakagat. Ano. Pero karamihan, wala. Hmm. Itong isa, dito na sa malapit. Yan. Okay. Yan. Oh. Yan ko natin. Standby na mga idol. Meron dyan, meron dun. Ano makuha natin ito? Hindi naman kwan. Ano talaga yan? Ulan talaga to. Ay, naku. Ulan na talaga to. Ayan na lang muna. Yan. Sayang. Ay, may bibido mga idol. Yan. Hmm. Mm, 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 mm. Oops, yeah. Oops, yeah. Oops, yeah. Oops, yeah. Kahit umuulan, kahit umuulan. Atin, oh. Ay, oh. <laughs> Nakita niyo ba, idol? Nakita niyo ba? Oh, laki, oh. Laking karpa. Oh. Hmm. Oh. Oh, ah. Ang laki, oh. Oh. Yung isa, meron na rin, eh. Hmm. Ito naman, oh. Hmm. Yeah.
Yan idol. Hindi tayo makapwesto ng maayos. Yan, dahil maulan nga. So, patilahin lang natin ang ulan. Natin payong ko. Oh. <laughs> Sinampay ko na. Huwag tayo mabasa ng dire-diretso. Okay. Yan, dito. Yan, ganyan natin yan. Uy, mali. Yan na naman. Ay, ay, nako. Tumaob. Tumaob siya. Yan. Yan dapat. Bag natin, basa na. Yan. Hmm. So, so naka isang karpa tayo dun. Pero standby na muna yan. Hindi tayo makakapwesto ng maayos. Hmm. Kamay mo, basa na rin. Hmm. Yan. Ayan lang yan. Ilalagay ko ay ron. Dito ko ay ilalagay para kwan. Hindi kayo mabasa. Okay. Ay. Ah, lakas ng ulan. Yan. Palatandaan na lang natin dyan pagka hinila yan. Yun, doon lang natin makikita kung may huli na. Pero kung ganyan, wala. Wala tayo makikita sa ganyan. Hindi natin alam yan. Hmm. Hmm. Ay! Yeah. Wala na. Basang-basa na tayo. Nga. Dali. Wala na. Hmm. Hmm.
Oh. Hmm. Oh. Alright. Oh. Alright. Hmm. Hmm. Karpa na naman. Oh. Karpa na naman tayo mga tropa. Oh. Kahit umuulan. Lang. Kuwan lang. Hmm. Ulan tayo. Hmm. Dalawa na. Okay. Okay lang. Mamadulas tayo. Yeah. Oops, ya. Oops, ya. Yeah. Mm. Hmm. Oh. Oh. Diba? Hmm. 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 Huli pala. Oh. Oh. Ano yan? Hito na maliit. Oh. Maliit na hito. Hmm. Hmm. Na, wala na rin. Maliit masyado. Hmm. Masyado. Hindi siya pwede. Upya. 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 Uy. Upya. Karpa na naman. Oh. Karpa na naman mga idol. Ang lalaki ngayon ah. Oh. Oh. Ang lalaki ngayon. Ayos. Chamba. Hmm. Chamba, chamba. Chamba, chamba tayo mga idol. Ang galing. Oh, meron dun.
Oh, tatlo na. Lalaking karpa ngayon ah. Ayos. Hmm. Okay, standby lang, standby. Standby lang mga tropa, standby. Yan mga idol. Kailangan natin lumipat. Magkakon tayo. Wala na. Walang kumakagat dito sa area natin. Yan. Lumipat. Kailangan natin lumipat. Para hindi sayang ang oras. Yan. Ito. Ito. Yeah. Up. Oh. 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 Oh, diba? Oh. Tatlo na malalaki yan. Oh. Hmm. Lipat natin. Lipat tayo dun sa taas. Yan. Tayo. Ay, idol. Dito tayo sa area. Daming kun yun. <laughs> Palpakan. Hmm. Ito. Oh, huli. Huli, idol. Oops, ya. Ay. Yan. Oh. Oh. Lapya. Oh. Ito ano. Sumabit ang hito natin, idol. Yan. Sumabit. Hito na maliit. Hmm. Kunin natin to. Oh. Maliit na hito. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm? Langka. Hmm. Tilapia na maliit na naman idol. Hmm. Ang liit-liit. Ang liit-liit. Hmm. Ay. Maliliit yung mga napuntahan ko. Maliliit yung mga napuntahan ko. Mm. Puro maliliit siya. Yan. So, yung nilipatan ko kanina bago lumakas ang ulan, okay naman. Nakakuha naman tayo dun. Mga tatlong karpa. Mas may mga kwan din, oh. Apat, lima. Bali lima silang lahat na karpa ngayon. So, solo-solo. Meron na akong nahuling mga tilapia na maliliit. So, kailangan natin ibalik. Dahil balikan natin yung pagkamalalaki na. Di ba? Yan, syempre. Yan. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta pa rin. Kahit na ganito lang ating mga huli. Uh, balik natin yung mga maliliit para lumaki. At pag malalaki na, pwede nating kunin. Okay? Okay mga idol, maraming maraming salamat. Ingat, ingat. God bless.